Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo ang nanonood na ngayon at nakikinig. Dito naman tayo sa Mabuting Balita ni San Marcos. Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, may nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Ito ang tanda ninyo. Ang sino man hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, pinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Ating pagnilayan. Una, pagtanggap ng mga bata. Ang unang punto ng ating refleksyon ay ang pagtanggap ni Jesus sa mga bata. Sa kontekstong ito, ipinakita ni Jesus na ang kanyang kaharian ay bukas para sa lahat, kabilang na ang mga bata. Sa kabila ng kanilang kawalan ng kapangyarihan at impluwensya sa lipunan, ipinapakita ni Jesus na sila ay mahalaga at may lugar sa kanyang kaharian. Pangalawa, ang mga katangian ng isang bata. Sinabi ni Jesus na upang makapasok sa kaharian ng Diyos, kailangan natin maging tulad ng isang bata. Ano ang ibig sabihin? Ang mga bata ay mayroong mga katangian na dapat tularan ng mga mananampalataya. Pagpakumbaba. Ang mga bata ay mapagpakumbaba at walang kayabangan. Sila ay umaasa sa iba at bukas sa pagtanggap ng tulong. Pagtitiwala. Ang mga bata ay nagtitiwala sa kanilang mga magulang at mga nakakatanda. Ganito rin ang dapat nating pagtitiwala sa Diyos. Pagkakaroon ng bukas na puso.
Ang mga bata ay may bukas na puso at isipan, handang matuto at tanggapin ang katotohanan. Pangatlo, ang pagpapala ni Jesus. Ang pagyayakap at pagpapala ni Jesus sa mga bata ay isang simbolo ng kanyang walang hanggang pagmamahal at malasakit. Sa ganitong paraan, ipinakita niya na ang bawat isa sa atin ay may halaga at nararapat na pagpalain. Ipinapakita rin nito na ang pagpapala ng Diyos ay bukas para sa lahat ng tao, anuman ang kanilang kalagayan sa buhay. Pang-apat, pagsusuri sa ating sarili. Bilang mga mananampalataya, dapat nating suriin ang ating sarili. Tayo ba ay may puso ng isang bata sa ating relasyon sa Diyos? Tayo ba ay nagpapakumbaba, nagtitiwala, at may bukas na puso? Ang ating layunin ay maging tulad ng mga bata sa ating pananampalataya upang tayo ay maging karapat-dapat na makapasok sa kanyang kaharian. Manalangin tayo. O Diyos, bigyan mo kami ng pusong tulad ng isang bata, pusong mapagpakumbaba, nagtitiwala at laging bukas sa iyong pag-ibig at katotohanan. Naway palagi kaming maging handa na tanggapin ang iyong kaharian ng may ganap na pananampalataya. Amen. Sa pagtatapos ng paanyaya ni Jesus na tanggapin ang mga bata ay isang paalala sa atin na maging mapagpakumbaba at magtiwala sa Diyos. Tulad ng isang bata, naway palagi nating isapuso at isabuhay ang mga aral na ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa muli, sa Diyos ang papuri at pagpapala.